Good morning mga kapatid at welcome back sa ating Facebook page at YouTube channel. So for today's video nandito ako sa bubong. So ayan mga kapatid, ako ay nagre-retouch dito sa bubong. Ayan yung mga side na yan mga kapatid, akin yung i-retouch. Dito ako nilagay ng aming bossing, aming foreman. So ito yung ginagawa namin mga kapatid. Ayan. Third floor to. Bali dalawa siya. Apartment, kabilaan. So nandito ako sa Biñan, Laguna. Malapit lang kami sa plaza. So, ayan. Ito lang ang ating video sa araw na ito kapatid. Work muna tayo. God bless po sa lahat. So ayun mga kapatid, inom muna tayo ng tubig. Medyo napagod ako ng konti. Grabe init sa bubong. Maaga pa, 8 pa lang. Pero mainit na yung araw. So back to work tayo mga kapatid.
So ayan mga kapatid, namasilya na natin yung kanyang mga ispatan. So ayan, papatuyuin na lang natin yan tapos pipinturahan natin. So ayun mga kapatid, tapos na yung ating pagpipintura. So yun lang po at paalam.